Bakit?
Ba't basa?
Baka kaya pa natin mapatuyo yan.
Patuyuin na lang
Ano
Hindi, pag
namin.
gagawin?
pinatuyo mo kasi ito, mas lalo, hindi mabaho.
Hindi, kaya pa yan. Kaya pa natin patuyuin yan.
Hindi na.
Hey! Ate, what's happening?
Jay, alam mo ba kung ba't basa to?
Dito na naman ito maarte.
Ay, feeling ko si Ate.
Ganon, para hindi kami matuloy, kaya binasa mo.
Hindi, Chick!
Parang isi-set up mo pa, nas kunwari si SJ.
Oo, ako. Ako na naman yung lalabas na masama, ate.
Uy, hindi!
Hindi ako ganun kabobo o katanga katulad mo.
Wala akong inaano ng ganun.
Binlock na kita sa account ni Ate Colleen.
Kaya pala di niya napapanood yung mga videos ko eh.
Excuse me, maganda ka nga, bobo ka naman.
Saan ang ganda dyan? Saan ganda dyan?
Eto.
Chick!
Uy.
Balita ko may date kayo ni Jello ah.
Oo nga, meron nga.
Ano yung mag-ano, sana all?
Ay, sa ano daw, mamahaling restaurant daw kami. Excited na nga ako eh.
Ano susuotin mo?
Ito, tsaka yung...
Oh, bakit?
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 Ba't basa?
Ha?
Basa.
Ay, oo nga. Tingnan mo, basa.
Baka kaya pa natin mapatuyo yan.
Patuyuin na lang namin.
Pag pinatuyo mo, ang baho din eh.
Ang baho?
Ha?
Oo.
Ayun lang.
Ano gagawin?
Hindi, pag pinatuyo mo kasi ito, mas lalo, hindi mabaho.
Hindi, kaya pa yan. Kaya pa natin patuyuin yan.
Hindi na.
Hey, what's happening here?
Taktik, bago ko pang...
Ate, what's happening?
Jay, alam mo ba kung ba't basa to?
Dito na naman ito maarte.
Basa?
Mm-mm.
Ay, feeling ko si Ate Yel.
Oh!
Oh!
Si Ate Yel.
Bakit ako?
Bakit si Ate Yel?
Kakarating lang namin dito, di ba?
Eh, di ba ate, siya yung naninira sa relationship niyo ni Bess. So, para hindi matuloy yung date niyo, binasa niya. Kasi naiinggit siya, di ba?
Uy, hindi!
Kaya pala nakabidyo ka.
Oo.
Tapos, grabe naman yun na alam mo na paalis ako kaya ka pumasok dito, tinanong ako kung saan ako
Hindi, hindi ko...
Tama.
pupunta.
Mm-mm.
Hindi, hindi.
Tapos nakabidyo ka para ano.
Hindi, mag-vlog kasi kami dapat ni AJ.
Tapos ano, ayan na nga siya.
Naka-vlog! Saktong-sakto!
Uy,
Tapos siya
Naka-vlog, saktong-sakto na
wala.
naninira.
Hindi,
Chick, wala.
nandito.
magkasama tayo, di ba? Magkasama kami.
Wala, wala. Grab.
Ano ba sinasabi mo, SJ?
Tapos, hindi na matutuloy yung date niyo ni Bess, di ba ate?
Ganon, para hindi kami matuloy, kaya binasa mo.
Hindi, Chick.
Grabe ka.
Oh, binigay ko to sa'yo ate, tapos gaganyan. Siguro dahil galit siya sa akin, binasa niya din.
Parang isi-set up mo pa, nas kunwari si SJ.
Oo, ako. Ako na naman yung lalabas na masama ate.
Uy, hindi! Wala akong inaano ng ganun.
Ganyan siya.
Ganyan.
Gusto ko nga patuyuin para matuloy yung date nyo eh.
Papatuloy mo yung baw-baw na! Okay ka din nila. Kuha na lang ako sa labas.
Uy, Chick.
Kuha lang muna ako.
Uy, check.
Hindi tuloy na tuloy yung date nila.
Kaya nga eh.
Uy, ikaw may pakana neto, no?
Kaya nga.
Kawawa ka naman, Winnie the Pooh. Ay, Este Fiona, napagbintangan ka pa.
So, ikaw talaga may pakana ito?
Sabihin na natin, oo. Sa tingin mo maniniwala sa'yo si Ate Colleen na ako yung nagbasa ng damit niya? Excuse me, sa akin galing yung damit na yon.
Susumbong kita. Isusumbong kita.
Tingin mo maniniwala si Ate Colleen sa inyo? My God, ikaw, magsusumbong ka din, Winnie the Pooh.
Hindi ko na kailangan magsumbong. Mapapanood din naman ni Colleen yun pag in-upload ko.
<laughs> Wow! Ang lakas naman ng loob mo. And FYI, para sabihin ko sa'yo, hindi ako ganun kabobo o katanga katulad mo. Siyempre, binlock na kita sa account ni Ate Colleen. My God, ganun lang kadali yun.
Kaya pala di niya napapanood yung mga videos ko eh.
Hoy, umayos kang babae ka.
Napaka ano mo.
Talaga? Di ako kasi bobo niyong dalawa. Excuse me, maganda ka nga, bobo ka naman.
Saan ang ganda dyan? Saan ang ganda dyan?
Eto.
Lo. Tayo mo na nga yan.